Tuloy nga ang pagbiyahe sa andas sa bahagi ng Arlegui Street sa Maynila. Ang marami sa mga deboto madaling araw pa nandoon para magabang. Live mula sa Arlegui Street, nasa frontline na balitang yan, si Jenny Dongon. Jenny, kamusta na ang sitwasyon dyan?
Jess, pabago-bago man yung panahon dito sa Maynila. Kanina bumuhos yung malakas na ulan, ngayon naman tumirik na yung araw pero hindi nagpatinag yung mga deboto, mapabata man o matanda, na nakaabang dito sa bahagi ng Arlegui. Kanto ito ng Casal Street, patungo ito doon sa Plaza del Carmen. Halos limang kanto na lamang yung hinintay natin para nga dumaan dito itong andas ng Poong Itim Nazareno. At karamihan nga sa mga nandito, Jess, kaninang alas 3 pa ng madaling araw hanggang alas 4 ng madaling araw, yung mga nakikita nyo po, ang karamihan dyan, nakapaa o nakayapak na yung mga deboto dahil bahagi raw ito ng kanilang sakripisyo. Kaya't malaking bagay din yung pagbuhos ng ulan kanina. Habang hindi pa dumadaan dito yung andas, nagpapahinga muna yung iba. Oras kasing dumaan na dito, sisikapin daw ng mga deboto na makalapit o makahawak man lang doon sa lubid ng andas. Aasahan pa, Jess, yung mas maraming tao rito mamaya habang papalapit sa area natin itong andas. Dahil ang nakikita nyo ngayon, mga nag-aabang pa lamang ito, hindi pa kasama yung mismong buntot o unahan ng andas. Sa ngayon, Jess, ang andas ay nasa bahagi na ng Arlegui. Patungo ito sa Fraternal Street. Yung Fraternal Street kasi medyo masikip yan, kaya't medyo magtatagal yung andas doon, lalo na kung marami mga deboto pa yung sasampa. At mula dito sa Arlegui Street, dadaan pa siya dito sa bahagi ng Plaza del Carmen kung saan nga magsasagawa ng dungaw. At mula doon, sa ngayon, mula sa kinaroroonan niya sa Arlegui Street, halos 16 na kalye pa yung dadaanan patungo dito sa Quiapo Church. Jess.
Okay, maraming salamat. Nagulat mula sa Arlegui Street si Jenny Dongon.
At live po mula sa Maynila, ito papakita natin na kumakapal na nga at dumadami ang deboto sa bahagi ng Arlegui Street. Dito sunod na dadaan na ang andas. Diyan po papunta yan. At live mula sa Maynila, nasa frontline ng balita niya, si Jenny Dongon. Jenny, balik sa'yo. Ano na ang latest dyan?
Chiki, sa ngayon nga, nagmistulang dagat na ng deboto itong bahagi ng Arlegui Street. Papakita natin, no, kanina sa live natin medyo patsi-patsi pa yung mga tao. Pero ngayon nga, tuloy-tuloy na yung pagdating ng mga deboto. Ito yung mga nasa unahan, Chiki, ng andas na dumadaan na dito sa Arlegui Street. Sila yung mga nauuna na. Yung iba naman, yung mga kaninang madaling araw pa. At ngayon, Chiki, medyo tirik na yung araw, kaya't mayat maya na rin yung mga binubuhat na mga stretcher at dinadala sa mga ambulansya ng mga deboto na nahihimatay. Yung karamihan sa mga sanhi ng binibigyan, nilalapatan ng paunang lunas dito sa bahagi nga ng Arlegui Street. Sa ngayon, Chiki, ang andas ay nasa bahagi pa ng Arlegui, papunta ng Fraternal Street. Halos nasa 4 hanggang 5 kanto na lamang yung layo nito Mula doon papunta dito sa kinaroroonan natin sa Arlegui Street. Kaya papakita pa natin yung mga deboto na ayaw maipit mamaya ay andito na sa taas nitong bridge. Dito na sila mag-aabang. Ang problema dito, Chiki, marami tayong nakikita ng mga bata. So pag mamaya dumaan yung andas dito, medyo inaasahan na talaga na magsisiksikan dahil itong daan na ito na pinapakita natin, ganyan kasikip yung dadaanan ng andas at ganito kadami yung mga taong dadaan dito mamaya. Kaya inaabisuhan na lamang yung mga deboto, lalo na yung may mga dalang bata, no, na kung maaari sa ngayon pa lang, eh pumunta na doon sa mga safest place para nga oras na dumaan dito yung andas, abay wag sanang magkaipitan, Chiki.
That's right. Mag-ingat ka rin dyan, Jenny, at babalikan ka pa namin mamaya. All day po, bibigyan namin kayo ng ating mga situation dito sa ating traslasyon.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.